Hello, hello mga katigangs. Ito na, dumating na yung aming order. Ketchup. Kumuha kami ng ketchup naka-sachet. Kumuha pa yung anak ko ng ano, nakalagay dyan sa ano. Tapos kumuha rin ng chili yung anak ko. Tsaka soda. Sabi ko, uminom ka muna tapos uwi tayo para makapag-refill. Kumuha rin ako ng extra naming ano, straw. Ito yung order namin. Cheeseburger at saka double-double. Pero sabi ko, uwi na tayo. Huwag na tayong kumain dito. Kaya ngayon, uuwi na kami. Paano na ito? Walang lagayan ng ano, soda. Okay. Bitbitin na lang namin. Ang daming empleyado <laughs> ng ano, ng In-N-Out. Okay, okay mga katigang. Bye-bye na at gutom na yung kasama ko kasi nagpagupit ako. <laughs> Kaya dumiretso kami rito. Okay, okay. Bye-bye.